Hello guys! Welcome back to my channel, ROMALYN'S Food Vlog. For today's video guys, so we're going to cook now two different dish. Ayan. So our first dish guys is sinigang na baboy. Ayan. Literal na sinigang na favorite ng mga Pinoy. Ayan. And then our second dish is ginulaya. Ayan. Ginulaya na um, bunga ng malunggay with repolyo. So let's start cooking guys! So, papunta na nga tayo ngayon sa ating bibilan ng ating mga gagamitin para sa ating lulutuing dish para sa araw na to. So, ayan, Sunday ngayon guys. So, pag Sunday walang pasok, so syempre gala-gala muna. So, hindi na ako nakapag-video dun sa pinagbilan namin nito. So, ito na nga yung ating mga gagamitin na ingredients para sa ating lulutuin ngayon. So, ayan. So, ito na nga yung mga vegetables and then yung ating um, liempo yata yung nabili ko. <laughs> Basta baboy siya. <laughs> Hindi ko alam kung anong part yan. Basta baboy siya. Yan. So, hiwa-hiwain lang natin yan.
So after ko nga palang mahiwa yung ating pork, so syempre nilagay natin sa pressure cooker. So papakuluan lang natin yan hanggang sa lumambot yung ating pork. Ayan. So nilagyan ko na nga yan ng asin and then ng kamatis. And then maglalagay din pala tayo dyan ng um, onion. Ayan. Then syempre salang natin yan guys. So dito nga ay naghiwa na rin ako ng mga gagamitin pa ng mga vegetables. Ayan. So may gabi tayo dyan, sitaw, repolyo, and then yung ating um, green pepper. Ayan, so dyan guys, so malambot na nga yata yung ating pork dyan. Parang di pa ako sure. <laughs> So, so malambot na nga yan. So maglalagay rin na, na tayo ng iba pa nga vegetable. So nilagay ko na nga dyan yung ating gabi. So pagkalagay ng ating gabi, so nilagay ko na natin yan ating Knorr Sinigang Mix. Ayan, so titimpla na natin siya guys. So aside nga pala sa Knorr Sinigang Mix, so maglalagay din tayo dyan ng vetsin. Ayan, ng M S G. Pampalasa doon sa ating nilulutong sinigang na baboy. So pag-open natin guys, ayan. So pinatay ko na nga din muna yan dahil mukhang malambot na rin yung ating gabi. So nilagay ko na rin yung ating sitaw. And then lastly natin lalagay yung ating pechay kasi hindi naman na masyadong kailangan ng oras nun para lumambot.
So, ayan nga guys. So, nalagay natin lahat ng ating uh, ingredients. So, magantay lang tayo ng konting uh, minutes. So, okay na yung ating um, sinigang na baboy. And here na nga yung ating finished product, yung ating finished dish na sinigang na baboy. So, ayan.
For our second dish, guys, ayan. So, hiwa-hiwain lang natin tong uh, moringa fruit natin. Ayan, bunga ng malunggay. So, ang dami na naman yung bunga. Yung mga iba nga, so magugulang na iba, so tinapon na lang kasi walang masyadong kumukuha. <laughs> Ayan, so hindi ko na nga siya ipinil yung balat niya. So, hiniwa-hiwa ko na lang yan. So, gabi na nga pala dito, guys. So, kung ano na rin yung mga nakita ko sa paligid dito sa ref, yun na lang ang ginamit ko. So, meron din ako dito ng um, repolyo. So, tinanggal ko lang yung uh, part na pangtapon na nga. <laughs> So, hiwa-hiwain din natin yan. And then, aside nga pala dito, so may nakita rin ako na boiled, eh, eh, boiled chicken. So, ginamit ko pala yung kahapon. So, ito nilalagay ko na um, kasama nitong ating gulay. Ayan. So, hinimay-himay ko na nga rin yung ating chicken. Then, syempre, meron din ako dito ng chicken stock. So, yan yung natin gagamitin para sa ating um, ginisang gulay. Ayan. So, dito nga, so ininit ko na nga yung ating um, yolk. And then, naglalagay lang tayo ng oil. Ayan. So, magsasaute lang tayo ng onion. So, pwede naman kayo maglagay ng garlic. Hindi na lang ako naglagay ng garlic. Parang ayoko ng garlic. Ayan. So, nalagay ko na nga din pala yung ating chicken. So, hindi naman ito kailangan na mas marami pang oras para palambutin kasi na-boil ko na nga siya yesterday. Ayan. So, maglalagay din na tayo na dyan ng granules. Ayan. So, magic sarap lang yung nilagay kong pampalasa. So, pwede din kayo mag-add ng um, M S G or um, fish sauce or um, pepper. So, ayan guys. So, this time na nga, so nilagay ko na rin yung ating um, chicken stock. Ayan. So, papakuluin lang natin siya, guys. So, once na kumulo na yan, pwede natin ilagay yung ating um, malung bunga ng malunggay.
So, ayan na nga guys. So, nilagay natin yung ating bunga ng malunggay. And napapakuluan ulit natin to. Pagkakulo nito, at pwede natin ilagay yung ating uh, last ingredients, which is repolyo. Ayan. Then, ayan na nga. So, hindi ko na pala na-videohan. So, nakalimutan ko na nag-video pala ako. <laughs> So, tinuloy-tuloy ko na lang yung pagluluto niyan. Ayan. So, ito na nga siya. So, luto na yan. Luto na yung ating malunggay and then yung ating repolyo. Ayan. So, pwede na tayong kumain, guys. Tikiman time!